Relax lang at manood. Nandito na naman tayo sa another video. Kaya
tara, punta na natin.
Iba talaga ang ginagawa ni pare ngayon. Talaga sumusunod na sa uso. Ikaw pa naman, para kang tanga. Sinuot pa naman ang damit ng nanay niya at short. O, tingnan mo. Akala mo nakabrief tuloy ng Pampers.
Gunggong!
Bumakat tuloy yung malug-alog pa. Tingnan mo. Iba ka talaga, pare. Katiming ka talaga. Akala niya siguro maganda ang sayaw. Pero tiningnan niya, yan tuloy, napamura pa.
Ang galing! Ang galing!
Mukhang tapos na yata ang kontrata nito ni Shaq. Biruin mo pa naman.
My God.
Iiwan niya ang lupang sinulungan niya. Biruin mo pa naman, sa pagpaalam pa lang, talagang maiiyak na talaga itong babae. Sariwang-sariwa pa naman ang iniwan niya.
Oh,
halos maiyak-iyak. Huwag kang mag-alala, ate. Nandito naman si Katiming. Kaya ko naman ibigay sa iyo ang aking balikat. Gawin mong sandalan para sa iyong pag-iyak.
Manyakis ka talaga. Oh, oh, oh. Tang ina, wala na nga eh. Nangasar pa.
Pero joke lang yon. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel at share at i-like para lagi kayo updated sa aking mga kwento at kakulitan, mga katiming. Kaya ituloy ang kwento. Let's do this to watching. Mapapawaw ka na lang sa ginawa nitong katrabaho ko. Pagkaaga-aga mo pa naman, bigla nagtrabaho, alas 7 pa naman ng umaga.
My God.
Pero nagulat lang talaga ako. Minsan lang talaga mangyari yan. Pero saludo ako sa'yo, Beran. Dahil dyan, tatawagin na kitang katay.
Sana all.
Biruin mo pa naman, ikaw na nga ang tumulong dito sa mason na to. Biruin mo, ikaw pa ang napasama.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ikaw pa tinapalan.
Sana all ligtas.
Kaya nga bumili ka ng service para hindi ka mangalay at mapagod sa kalalakad, di ba? Pero iba naman to si Ka-Timing. Mukhang gusto pa yata nito magbigti.
Ka nasisira, ulo.
Tingnan mo naman ang kalagayan. Marami talagang uma-idol kay Superman. Kita mo itong isa pa, oh.
My God.
At bigla naman dumating itong si Kuya Buds. Kita mo naman, ang laki-laki, di ba? Kaya magkukwento yan. Let's go!
Sino, sino? Ako nakukuha. Alam mo yun. Sino, sino? Alam mo naman yun. Ano nakukuha nga? Hindi nga yung sumbong. Di ba?
Kaya hanggang dito na lang tong video na to. At bigla na lang itong mawawala.